Sa Mandaue City, hapsay ang sitwasyon sa mga samang samtang traffic rerouting i-adjust sa mga otoridad, labi na sa pagdagsa gyud sa mga tao. Ani ang report.
Way puas ang pag-abot-abot sa mga tao sa mga samang sa syudad sa Mandaue aron pagbisita sa ilang mahal sa kinabuhi. Ang hepe sa kapulisan sa dakbayan nangunay sa paghimo og inspection. Gisusi kung in place ba ang tanan nga mga security measures.
Ang pods nato natay upat nga personnel nga ginabutang, ang duha ana tuyok-tuyok gyud para makita nato og actual nila nga makitaan.
Nag-expect tanan mi ani na mo daghan pa gyud ni siya, mas mo peak ni siya karong hapon gikan sa alas kwatro paingon na nga to sa tungang gabi.
Nakapwesto na sab sa help desk ang taga B F P, D R R M, Traffic Office ug ubang ahensya alang sa mas paspas nga koordinasyon. Kung mudaghan na kaayo ang mga tao, maghimo sila og adjustments sa traffic scheme.
Maybe siguro karong hapon, depende sa daghanon, amo na i-total close na gid ang B B Cabahug sa tanang sakyanan.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, G M A Regional T V Live.